Nangyari sa shock ko, naputol yung spring. Good morning, mga paps. Nandito tayo sa may Commonwealth. Pauwi tayo ng Sandigan. Gawa nung galing tayong Ortigas, dandahan tayo. Pero malapit na tayo Sandigan. Gawa ng nagka-problema yung ating motor. Pakita ko sa inyo, paps, kung ano nangyari sa motor ko. Kung nababali din pala yung ano, yung spring ng shock. Ito, papakita ko sa inyo, mga paps. Ayan, oh. Naputol yung spring, ayan, oh. Kaya umangat dito, umangat, oh, ayan. Umangat na sa baba. Ayan, oh. Oh. Ayan, ayan, oh. Ito yung spring niya. Nagpatong na sila, oh. Ito yung putol ito. Ito yung isang kaputol, kaya tumaas na siya. Kaya ito. Ito, pauwi tayo ng Sandigan, hanap tayo ng shock. Papalit na naman tayo ng shock. Gastos na naman to. Magkano ang shock ngayon? Mahigit 1,000. Yung mga paps, buti nga napansin ko, paps. Parang kala ko hindi, parang hindi lang siguro kanina naputol to. Kasi oh, parang may kalawang na yung ano eh. Yung kaputol niya. Siguro nagkaroon na ng lamat. Tapos, pansin ko kanina, pagbaba ko, biglang may lumagutok. Kala ko kung ano lang yon. Kaya ito, pansin ko yung gulong ko, ayan oh. Kaya pala, yung pansin ko yung gulong ko, parang sumasayad to. Nagkaroon ng itim. Parang sumasayad sa spring. Nung tiningnan ko yung spring, nakaangat na dito yung shock, ayan oh, yung spring niya. Tapos putol na dito, ayan oh. Putol yung spring, ayan oh. Ito yung kaputol ito, sa taas kaputol. Tumaas na siya, nagpatong na sila oh. Kaya delikado to, mamaya tumusok sa gulong ko. Kaya pauwi na ako, hanap muna tayo ng shock.
Ito ang nangyari sa shock.
Ayun nga, mga paps, napalitan na natin ng shock yung ating motor. Ito, pakita ko sa inyo, paps. At naibiyahe ko na nga ito. Ito.
So ito na yung mga paps. Ito na yung ganito talaga yung ano, yung dating stock niyang spring. Yung spring na naputol, ay ano yun eh, spring ng ano, Click, Honda Click. Kinabit ko lang dito. Kasi yung may Honda Click nagpalit Yun ang kinabit ko dito.
ng shock.
Ayun, naputol man. Pero matagal man naman bago naputol. Kanina ko lang napansin. Tapos ito, bago na ito, bagong shock to. Nabili ko kanina. Ano lang bili ko niyan? 900. 900 lang ang bili ko nito. Nakamura tayo. So yun, ako na rin nagkabit. Nakabit na siya, oh. Ayan. Kaysa kanina, putol. Ito, bago, bago na to. Ang spring pala, akala ko hindi na puputol. Pwede pala maputol ang spring. So, ayun. Kaya nakapagpalit tuloy ako Tinamad na tuloy ako bumiyahe.
ng shock.
Bukas na lang ako biyahe kasi hapon ko na rin ito natapos eh. Tinamad na rin ako kanina, natulog pa ako. Tinamad na ako lumabas. Kaya ito. Ay, lakad tuloy kami ng partner ko. Bayad kami Meralco. Kaya ito, nagamit ko na tuloy kagad. Yun lang mga paps.